Ito ang dahilan kung bakit tahimik ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza. Napansin nga ng buong AlDub Nation at mga netizen kung gaano katahimik ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards. Simula ng mga sunod-sunod na kontrobersya ang bumalot sa dalawa. Kahit pa nga lumabas si Maine Mendoza sa EAT, itong mga nakaraang araw ay hindi naman ito nagsasalita patungkol sa mga nangyayari sa kanila ngayon ni Alden Richards. At ganoon na rin naman si Alden Richards. Kahit pa nababash na ito ng tuluyan, ay hindi pa rin ito gaanong nagsasalita. Ngunit bakit nga ba hindi nagsasalita si Maine Mendoza at Alden Richards pagkatapos ng napakaraming issue na ibinabato sa kanila upang sirain ang tunay nilang relasyon? Lingid sa kaalaman ng iba, ito ay ginagawa na dati pa ni Alden Richards at Maine Mendoza na kung saan kung sila ay mababash lagi sa kalyeserye tungkol sa pangbabatikos na kung totoo ba ang nararamdaman nila sa isa't isa ay hindi ito basta-basta nagsasalita. Matatandaan natin na isang beses lang nagsalita si Alden Richards patungkol sa tunay niyang relasyon kay Maine Mendoza. At sinabi niya kagad na kung ano ang nakikita niyo sa amin ni Maine ngayon, ayun na rin yun. Ito ay ang kasagsagan ng kalyeserye na dito ay naging mag-boyfriend at girlfriend sila. Eventually, sila ay ikinasal. Kaya kung nagsisinungaling si Alden Richards dito, ay babalik sa kanya ito dahil siya na mismo ang nagsabi na kung ano ang nakita nyo sa amin ni Maine Mendoza, ayun ayun. Hindi ito dinadaya ang feelings.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!